Hello guys, for today's video. Tanawa ako mga tiil oh. Tulo ka buwan way limpya-limpya. Hala kalkag tanawa. Susugawan taon ang tiil sa O F W. Karon ang gawa na ako karon malimpya ko. So lika, umpisa na nato.
So buti na lang mga langga, no, may dala akong gamit galing Pilipinas.
So guys, muli sa akong tiil oh. May asito ng akong amo dito sa C R.
So tatlong buwan kami doon nagtambay sa kabilang bahay.
Karon nagkuha ko. Akong limpyahan na akong mga tiil.
Kawawa naman yung paa ko. Yan ang laking bukid.
Ang tiil na mauni akong tiil ba? Kaya nakita na sa tanawan.
Laking hirap ng mga paa na yan. Sa mga paa na yan, nakarating ng ibang bansa.
Mauni akong tiil. Oh. Tanawan lang.
Sa mga paa na yan, nakapagpatapos ng mga anak.
Yan. Tanawa kay naman ko mga gamit.
Sa mga paa na yan, wala lang, lininisan lang.
Nagamit ko nagikan ko sa Pinas. Ano siya?
Pero wag niyo akong husgahan ha, kasi hindi ako magaling maglinis.
Diba? Kaluoy sa akong tiil ay.
Halahanin yung mga langga. Tingnan niyo, makikita niyo na lang.
Sus, asa pa ba di anak? Tiil pa ba ni siya? Marag tiil mas kalabaw.
Nakita niyo yung mga paa kong nagrabe. Oh.
Ato nang pasensya ko pag limpya.
Sus, Diyos ko. Kaya pa ba yung ganyan sistema mga paa?
Yan.
Mayroon ba kayong pang ganyan? Ano yan eh, paang kalabaw na yan. So mga langga, oh, habang kinakaskasan ko yan.
Ano banda?
Ayan, ano na yan, Marta Yulit na yan. Ah, cuticle. Dala ko rin yan ng Pilipinas. O, tingnan nyo.
Kaya lang.
Hmm, habang kinuskus ko yan. Diba? Wala kasi akong pang ano eh, pang ano lang yan tawag niyan. Pang uh, uh, pantay ng kuko. Pero okay na. Ang importante lang malinisan, di ba? Kasi nga sakit na talaga ng ingrown ng aking paa. Kaya kailangan talaga malinis talaga yung mga gusto. So habang kinakaskas ko yan, habang ang aking alaga ay nandun sa kabilang kwarto, nagmamasid lang sa akin. Inaapura ko talaga, kaya nga, yung pagkaskas ko dyan, baliwala na lang yan sa akin. Bahala na may sakit, ma maanuhan ako, basta importante, matanggalan, o ayan o. Mm, tatanggalan ko na yan ng mga ingrown. Ingrown to split end ang tawag niyan. Ay, tsana all. O, diba? So, yung nail cutter na yan, galing diyan Pilipinas. In-order ko yan ng mga langga sa, sa ano yan, ha? Sa letter T ko, ha? Ayan, mayroon yan ako doon. So, kompleto ako dyan sa gamit. Isang set yan mga langga kung gusto nyo. Yan o. Nako, basta na lang. Baka tanggalan ng ano, ng ingrown. Walang pakialam yan. Bahala na yan dyan. Kasi alam nyo mga langga, in, naiwan kasi yan eh. Dapat iniisip-isip ko talaga yan kasi once na kumirot ka lang yung mga paa ko, na pakiramdam ko na talaga hindi ako mapakali. Parang may kulang sa tulog ko, parang may kulang sa araw ko. Kasi masakit. Lalo na pag tumubo ng tumubo yung kuko tapos hindi ka nasanay ka sa paglilinis. Ayan mga langga, di ba? Ang bilis kong mag-ano, ang bilis kong mag, uh, magtanggal uh, ng uh, ingrown. Tapos ngayon nandiyan na ako, nag, oh, di ba? Maglalagay na ako ng cutex. Ay, nako sana. Yung cutex na yun galing diyan Pilipinas. O, di ba? Saan pa kayo? Basta, oh. Tapal-tapal lang. Parang vulcanizing ang tapal niyan.
Diba? Alam niyo yung vulcanizing. <laughs> Ganun lang yan kadali. Para importante matanggal yung ingrown, malinisan yung tagiliran. Oh. Kasi nga hindi pa ako tinatawag ng aking alaga. Pag tinawag na ako ng alaga ko, malamang yan. Matik na yan. Hindi na yan na matatapos. So, imagine niyo kung di yan matatapos. O, diba? Magandang tingnan, no? So, so, saan ka pa? Sa kuko pa lang. Ay. O, diba? Tapos tanggal-tanggalan ko raw kuno ng ano, ng mga kalat-kalat na cutex dyan sa tagiliran. O, parang hindi na paa ng kanina. Diba? <laughs> So, ito na naman tayo. O, nakita nyo yan? O, sus, nako. Kung alam nyo lang.
Ito na naman tayo sa pangalawang paa ko. O, diba? Habang uh, naglalagay ako ng yung camera ko, iniingat-ingatan ko kasi baka niisip ko kasi gusto kong mag-vlog. Gusto kong maggawa ng video ko, sarili ko. <laughs> Charot. <laughs> Kaso lang, nakakapagod. Diba yung mag-voice clip kagaya niya to, nagbo-voice clip ka. Alam niyo mga langga, naalala ko nga pala nung maliit pa ako, yung kuko, yung paa ko na yan. Nag-aararo ako niyan. So, imagine niyo, nasubukan niyo na bang mag-araro? Yung mga paa na yan, nako, mga ilang ektaryang lupa ang naararo kung para makapagtanim lang ako ng mais. O, di ba? O, di ba? Ganun lang yan katindi, o. So, yan. Linis-linis na ng konti. Tapos noon kasi, hindi uso nung linis-linis. Basta't makaskasalan na ng braso, walang problema. Ngayon, parang nauso na yung paglilinis ng kuko. Pakiramdam nung panahon, pag malinis ang kuko mo, marami kang pera. Diba? Kasi noon nasanay kami na ang pinaka-cutex namin ay ang putik. Oh, saan ka pa? Cutex namin ang putik. Tapos noon, pag makakita kami ng uh, kapitbahay namin na ang ganda ng kuko, nagpalinis ng kuko, yun ang iniisip ko balang araw, magkakaroon din ako ng ganyan, na malinisan din yung mga paa ko. So, nung nalinisan ko na yung paa ko, parang hindi ko pala kaya. Pero pinipilit ko lang sarili ko na malinisan ko. Habang alam niyo mga langga, habang nililinis ko ang paa ko, naaalala ko talaga pag sinungkit-sungkit ko yung, yung mga ganyan, no? Kasi yan dati, hindi yan ganyan ang ginagawa ko. Ginagawa ko yan dati, ang panungkit ko dyan, kutsilyo. Ayan, para matanggal yan mga putik sa tagiliran. O, di ba? Kutsilyo mga langga, na, na ano nyo ba? Kung comment down below kayo dyan, kung naalala nyo ba ang pinaka-cutex nyo yung putik. Tapos pag mayroong putik na, na pumasok dyan sa ilalim ng inyong kuko, walang ibang ano nyo kundi yung kutsilyo. O, tingnan mo. O, tingnan nyo yung ingrown ko, o, napakalaki. O, di ba? Makita nyo naman talaga yan.
Grabe ang ingrown ko. Oh, tingnan mo, oh. Ah, alam niyo mga langga, ang sakit niyan. Grabe ang sakit. Sa totoo lang, tiis-tiis lang. Ayan, tiniis ko lang talaga yung sakit na yan. Para naman eh, mahimasmasan yung kirot ng aking mga paa.
Malalim yan sa totoo lang kasi napakakirot talaga. Imagine niyo mga langga, kina-, kinukutkot ko ng gusto yan para matanggal talaga yun. Kasi pag sa gabi nga hindi ako makatulog, ang ingay nitong washing katabi ko. Hindi ako makatulog mga langga dahil nga palaki ng palaki yung ingrown. Kumbaga yung aking kuko ay lumapad na. Kaya makikita nyo, oh, ay, naku, nakita nyo? Ako nanggigigil ako niyan eh. Ang sarap manapak niyan eh. Oh, sa totoo lang, masarap manapak niyan. Oh, tingnan nyo, oh. Mm, naku, mm. Tingnan mo, ay, naku. Tapos, parang wala sa, ano, wala sa hulog yung paggupit ng kuko ko. Basta't ang akin lang eh, matanggal lang yung pinaka, tingnan nyo ngayon, tingnan nyo, oh. Oh, nakita nyo yan? Naku, naku, ay, naku po, basta na lang, napangiwi ang mukha ko dyan sa sobrang sakit. Pero tiniis ko na lang. Ayan, oh. Ay, oh. Nakita nyo, oh, oh, ang laki, di ba? Yan ang pumasok dyan sa ilalim. Yan, pumasok yan sa ilalim ng aking uh, balat. Kaya hindi ako makatulog, masakit na masakit. Nakita nyo naman, oh, tingnan nyo, oh. Wala, talaga, alam nyo, mga langga, sa totoo lang, masakit yan. Grabe ang sakit niyan. Tinitiis ko lang, kay para lang matanggal talaga yan, ha, para makatulog naman ako. O, tingnan nyo, oh. Ah, sus, hinatak ko talaga yan. Oh, ay, sus, naputol. Ayun, oh, tingnan mo, laki. Mm. Diba, nakita nyo, oh. Yung kuko pumasok na mismo doon sa ano, sa balat ng aking uh, paa. Ayan, oh. Kaya masakit. Ngayon, pagkatapos niyan, sinundot-sundot ko na naman para matanggal yung mga nandyan sa ilalim na nakakapit na mga ingrown. Kasi sa, ay, hindi, kung hindi ko yan matanggal, napakasakit sa totoo lang.
Yung mga langga, tapos na tayo, oh. Ayan. Pagkatapos niyan, oh, inayos-ayos ko pa yan. Para naman matanggalin, ayan, oh, lahat yan, pinagtatanggal ko yung mga laman-laman. Kulang na lang nga, eh, tanggalin ko pati kuko para naman makontento kayo. Diba sa mga nanonood dyan, nakita nyo yung pagngiwi ng mukha, ng mukha nyo dyan? Kasi mukha ko ngumiwi din eh, sa totoo lang eh. Dahil nga sa ginawa ko, diba? Oh, dahil bina, talagang binanatan ko ng gusto yung aking, uh, ano, yung isa kong paa dyan. Dahil nga pumasok na yung kuko sa loob. Tsaka ang sakit-sakit pag sa gabi. Ayan na, oh, tinan mo tapos na.
So mga langga,
Ayan na, oh, naglagay na ako ng cutex. Ay, parang totoo. Oh, 'di ba? Oh, pagkamalan ba yan ng paa ng ano, ng uh, dating uh, nag-aararo? Hindi na mapagkamalang paa ng nag-aararo. Paa ng tao na yan eh. Kanina hindi yun paa ng tao. O, 'di ba? Grabe ang paa ko, parang pamaypay. <laughs> 'Di ba? Tingnan niyo na lang. Tingnan niyo na lang mga mga langga, oh. Sa totoo lang, yung paa ko para talagang pamaypay. O, 'di ba?
Mm, isa pang ano, isa pang patong, patong, patong pa ng ano, cutex. <laughs> Ang ganda ng kulay niyan. Sa totoo lang, matanggal, matagal pati ma, ano, matanggal yung kulay. O, yan na. O, di ba? Asan ka pa? O, so, ayan na yung aking paa. Nagmumukha. Sus, Ginoo ko. Tingnan nyo naman.